Whew. Yan po guys, katatapos lang po ng aming pagsasayaw at pag-ehersisyo ni Papi ngayong umaga. So pahinga muna kami dito sa sahig. Grabe, grabe guys, oh. Ang pawis. So magandang umaga, happy Friday. Pahinga muna kami dito guys, pampawala ng pawis. Grabe ang pawis aking mukha, mga palangga. Sa'yo mong gitanaw, nak? Oh, anak lang. Sa'yo mong gitanaw? Ha? Sa'yo may gitanaw? Oh, pagkuha lang. Ah, magdugay pa. Naminaw ka, nak? Naminaw ka? Naminaw. Oh. Naminaw ang bata? Ha? Sige, paminaw. Sige, paminaw. <laughs> Naminaw. <laughs> Naminaw ka? Naitaw sa tindahan? Oh, si Ate Charina na nimo. Nagkuhag Colgate og shampoo. Oh, si Ate Charina nimo. Abi man ako gikapoy ka, anak. Si mama, anak, daghang kay singot niya si papi, mura ra magwa. Si Ate Charina nimo may taos tindahan. Oh, tinuod gid na, anak. Nagkuha man to siya Colgate, anak. Tarong, tarong higda, tarong. Say good morning, be. Na hello guys, tapos na po kami nag-ehersisyo guys. Kapoy kay ko guys, nabuyo ko guys. Si Papi guys. Kapoy kay si Papi nag-ehersisyo guys, oh. Ikaw man, ikaron taod-taod guys. Ako na ning digoon si Papi guys. Love ni Mama lang. Oh, nag-love ni Mama usa. Usa maligo. Ala, ay ka-love ani oy. Nag-love ni Mama usa maligo. Oo nya na ta maligo. Magtrabaho usa ta. Magtrabaho usa ta. Maligo pa di ang bata. Ay, nay mananap. Nay daghang mananap una oh. Nagkamang-kamang anak. <laughs> Nibalhin na. <laughs> Nahadlok. <laughs> Nahadlok kas mananap. Lay down na, lay down. Lay down. <laughs> Nahadlok sa mananap. <laughs> Nahadlok. Nahadlok kas mananap, anak. Kaluoy yung taon nimo, anak, oy.
<laughs> Daghang mananap dito, nak, no? Ayan po guys, si Papi ah. Nag-transfer dito sa upuan guys kasi dyan maraming insekto oh. Yeah, maraming mga langgam na nasa sahig. So ayan, pawisan pa mga palangga oh. Sobrang pawis. Ayan, biglang ano, biglang nag balhin si Papi guys. <laughs> Ano ni balhin ka nak? Pildi la. Kuto ni nak. Dakuto gyud nilupad. Kuto gid nak gamay. Asa ka tulupad? Kutong gamay. Dagandagan ka sulmigas unya kutuon di ay ka. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Ayan. Nagbalhin si Papi diri sa lingkuranan guys kay nahadlok siya dito ni daghang mananap mga palangga hulbigas. Ayan, thank you for watching. Ayan, pahinga muna kami guys.